Pero you're still open on dating?
Oo naman.
Lalo na ngayon, ang ganda-ganda mo.
Di naman, <laughs> maliit na bagay. O tapos, <laughs>
Gusto ko malaman kasi syempre, anong hinahanap mo sa partner? I mean, ano, hindi artista, businessman, ano, kailangan matalino siya, kailangan, ano, what kind of guy?
Alam mo, habang tumatanda ka, kasi dati nung bata ako gusto ko matalino, matangkad, alam, 'di ba ganun yan eh?
Mm. <laughs> 'Di ba?
Yung pagbata ka, matalino, matangkad, mayaman, maka-Diyos, ay, ang dami mong standards eh.
Oo. Oo, yes.
Tapos nung tumanda ka ng konti, naging mga 30 plus ka, okay na ako sa ano, yung ano, may trabaho, 'di ba, ganon?
Oo, yeah.
May trabaho, hindi ko papakainin, 'di ba?
Oo, yes.
Basta may itsura ng mga konti, hindi mo kahihiya, 'di ba?
Yes.
Pag tumanda ka pa ng konti, gusto ko na lang yung may mata, may ilong, may bibig.
Oo. Oo.
<laughs>
<laughs> Pero ano naman, eh, kahit papaano naman yung responsible, 'di ba?
Oo. Oo.
Pero you like younger guy or older guy?
I like a guy. <laughs>
Basta guy, 'di ba?
Oo, mahirap na yung younger, older, 'di ba?
Wag nang pihikan.
'Di ba? Wala na tayo sa ganyan, 'di ba? Sabi ko nga pagdating mo, pag tumatanda ka ng tumatanda, kumukonti na kumukonti na yung mga ano mo eh, 'di ba?
Oo. Yes. Pero kung if ever may magkagusto sa'yong younger guy, up to what extent yung <laughs> oh, sige, anong age?
Huwag naman 12, di ko kaya.
Anong age allowed sa'yo?
Hindi ko alam eh. Huwag naman 20 plus, di ko rin kaya siguro.
Mga ilang taon ka na ba ngayon?
102. <laughs> Pangit.
<laughs> Tinalo mo pa si Juan Ponce Enrile.
So ngayon alam nyo na. So siguro naman gobyerno handa na magbigay ng 100,000 sa akin.
Kaya nga, ba't hindi niyo siya binigyan? Hindi na-announce.
<laughs> Okay.
Grabe ah, ang anti-aging na nilalaklak mo.
<laughs> Ibang klase.
<laughs> Yung pagkakaroon ng anak with special needs, iyon ba ang tingin mo naghihinder sa'yo para mag-settle down?
I don't think it's a hindrance, but I think it's hindi siya hindrance na parang hindi ako magkaroon ng love life.
Mm.
Hindi siya hindrance for me. Maybe factor siya para sa ibang tao.
Mm. Dapat kailangan i-accept din si Quentin.
Oo, baka pag gusto na, kahit gusto nila akong ligawan or to take me seriously or go to the house and iniisip nila, oh, iba to, ibang responsibilidad to.
Mm. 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 Oo. Oo.
Pag pinasok ko to.
Mm.
Di ba? May ganun eh.
Yeah.
So, I think it's about that.
Oo.
Yun yun. So, sa akin kasi hindi siya hindrance eh. For me, it's beyond that eh.
Oo. Mm.
Kasi, naniniwala ako, kung mahal mo yung tao, you go beyond.
Yes.
Yes.
Kung sino yung mahal din ng ano, ng mahal mo.
Yes. Yes. So maybe, hindi pa ako nakakahanap ng tao na ganun ako kamahal to go beyond that.
And mm. Mm. Mm.